Dahil nga ako ay paggalagala sa lansangan, ako ay nagiging saksi sa mga bagay-bagay na dapat nating ipagmalaki at kahangaan. Kaya nga mga kapatid, kaibigan, maaari niyo pong tapusin yung video at huwag niyong kalimutang mag-follow dahil malaki po maitutulong nito para kay Kasama Vlog T V para sa kanyang programa na Pantawid Gutom Program para sa mga kaibigan natin na paggalagala sa lansangan. Dahil nga ngayong araw na ito mga kapatid, ipakikita ko sa inyo ang isang bagay na dapat nating ipagmalaki at kahangaan. Makikita ninyo sa video kong ito na ang ating mga kabarangay ay nakikiisa sa programa ng ating pamunuang pangbarangay. Sa munting bagay o malaki man yan ay dapat nating pasalamatan at ipagmalaki dahil malaki ang dulot at magiging benepisyo nito para sa ating mga mamamayan. Ang paglilinis ng ilog. Alam naman natin na paulit-ulit na nangyayari ang problema ng pagbaha dito sa ating lugar. Isa tayo sa mga nakasaksi at nakaranas ng mga ganitong pangyayari na labis nakakalungkot para sa ating lahat. Kaya nga pag ako'y nakakakita ng mga ganito na kumikilos para sa ating kalinisan sa ating mga ilog, narito ako para sila ay pasalamatan at saluduhan sa kanilang ginagawa. Alam kong napakahirap ng ganitong gawain. Madumi, maraming bubog o anuman pwedeng makatusok sa kanila. Pero hindi nila alintana ang mga bagay na yon.
Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work.
D J Boyet two Idol.
Hanggang dito na lamang po at maraming salamat sa inyong lahat at sana patuloy niyo pong suportahan po si Kasama Vlog at huwag niyo pong kalimutang mag-follow. Hanggang dito na lamang po. God bless.